Medyo umuulan na naman ho dito. Magdamag na pag-ulan ang naranasan sa ilang lugar sa Metro Manila. Apektado niya ng biyahe ng mga commuter. At live mula sa Quezon City, may unang balita si E J Gomez. E J?
Susan, naging maulan nga ang buong magdamag sa Metro Manila gaya sa Maynila at sa Quezon City. Dito sa Philcoa sa Commonwealth Avenue, nagsimula nang dumami ang commuter na papasok sa kanilang eskwela o trabaho. Maraming lugar sa Maynila ang inulan buong magdamag, gaya sa Padre Burgos, Rizal Avenue at Quezon Boulevard. Maulan din sa kahabaan ng EDSA mula sa Shaw Boulevard, patungong Ortigas hanggang Santolan at Cubao. Dito naman sa Philcoa, kanya-kanyang diskarte ang mga commuter para makasakay ng jeep o bus. Marami sa kanila ang inagahan na raw umalis sa bahay para hindi malate sa trabaho. Susan, yung nakikita natin ngayon dito, no, ito yung sitwasyon as of this time dito sa Philcoa. Nakikita ninyo marami yung naka-standby na mga commuter na nag-aabang ng masasakyan nilang jeep o bus. Karamihan sa kanila, no, uh, mga nakatsinelas, may dalang uh, payong dahil nga uh, ine-expect yung talagang pag-ulan ngayong araw. Meron tayo mga nakausap na iilan, no, na late na raw nila nalaman na suspendido na yung uh, klase at trabaho nila sa kanilang pinapasukan. Kaya medyo hassle daw sa kanila ngayon, no, dahil gumastos na sila ngayong uh, araw tapos naghanda na sila ng baon para nga today. Yan muna ang latest mula rito sa Quezon City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Update tayo sa sitwasyon ng trapiko sa Philcoa sa Quezon City ngayong maulang umaga. At live mula sa Quezon City, may unang balita si E J Gomez. E J?
Igan, kumpara sa nakalipas sa dalawang oras, mas dumami ang pasahero dito sa Philcoa ngayong rush hour na. Mas bumigat na rin ang daloy ng trapiko, occupied na mga sasakyan ang lahat ng linya ng kalsada. At makikita natin dito, no, na bumalik muli yung uh, ulan. Tapos, uh, bukod dyan, yung mga pasahero naman o commuter, eh, patuloy naman sa diskarte na kanilang ginagawa, no, para makasakay ng bus, jeep, U V Express o taxi. May ilan na nag-uunahan sa pagpara at pagsakay. Ang iba nagtsinelas na lang at binao ng kanilang mga sapatos para hindi mabasa ng ulan. Maaga ring bumiyahe ang iba para hindi malate sa pagpasok sa trabaho.
Ganito 'pag hindi ka makapa hindi ka makaano ng sasakyan, mahirap.
Mm-hmm.
Seven ang ano ko pasok, kailangan ko makarating doon ng bago mag-seven. Nagtsinelas kasi ako kasi tag-ulan tsaka may baon ako ng sapatos dahil ano, maulan, basa. Doon opo, doon po ako mag-aano, magpapalit.
Seven pa po yung pasok ko. Pero pumasok na po na maaga kasi mahirap po pumasok eh. Tas lalo na po dito, mahirap sumakay po. Tas lalo na maulan. Sobrang hirap po, ma'am eh.
Igan, ayan, nakikita natin ngayon, no, na nakabukas muli yung mga payo ng mga kapuso nating commuter o pasahero dito sa Philcoa dahil bumagsak nga muli yung ulan. Actually, pabalik-balik yan, no, at nananatiling talaga makulimlim dito sa Quezon City. At makikita ninyo, no, na talagang mas matraffic ngayon, halos sa, uh, kumbaga parang may motorcade dito sa kalsada sa dami na ng motorsiklo na dumadaan dito sa kahabaan nitong uh, Philcoa. Tapos, Igan, no, yung traffic dito sa Philcoa ay mas lalong bumibigat gawa ng mga uh, public utility vehicles na dumadaan dito sa tuwing nagsasakay at nagbababa kasi sila ng uh, pasahero, no. Yan muna yung uh, latest situation eh. Nakikita ninyo, no, uh, kanya-kanyang ano na uh, suot or labas mula rito sa sa uh, may gutter yung ating mga uh, kapusong uh, biyahero, no. Lalong na bumagsak na uli yung ulan, kaya naman mas lalong trumapi, tum, na, nagkaroon ng traffic sa mga puntong ito. Kaya naman, payo po natin doon sa mga kapuso natin na babiyahe pa, no? Magbaon po talaga kayo ng uh, payong o di kaya naman yung mga sapatos po ninyo ay baunin na lang, magtsinelas na lang para iwas pagkasira. Yan po ang latest mula po rito sa Quezon City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Dismayado ang ilang magulang dahil sa late class suspension announcement ng mga otoridad ngayong Lunes. Live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James!
Igan, good morning. Pinauwi na yung mga estudyante nitong P. Gomez Elementary School dito sa Santa Cruz sa Maynila, kasunod nga ng class suspension ngayong umaga. Matapos ang anunsyo ng Department of the Interior and Local Government na walang klase sa lahat ng antas sa Metro Manila, napabalik ang mga magulang para sunduin ang kanilang mga anak. Nakapila na para sa flag raising ang mga estudyante nang ianunsyo ang class suspension. Bago pa mag alas singko trenta ng umaga ay nakapasok na mga estudyante dahil five forty-five A M ang simula ng kanilang klase. Dismayado ang ilang magulang dahil nahuli na naman daw ang pagsuspinde sa klase.
Siyempre nakakalungkot. Ang aga-aga namin na gising para magbihis or magluto para sa mga anak. Tapos ngayon, ano, ngayon lang nagsuspend.
Magagalit kami. Kasi kung kailan nakapasok na ang mga tao, saka sasabihin walang pasok. Siyempre, magigising kami ng maaga para mag-asikaso.
Ano lang po, mas maganda yung maaga kasi para yung mga bata hindi nila na ano, na <clears throat> abala ba, tapos kami din.
Samantala, ikan sa mga oras na ito ay nakauwi na yung mga estudyante mula dito sa P. Gomez Elementary School at hindi na rin nakakaranas ng pag-ulan. May kaunting pag-ambon na lamang dito sa lugar. Yan ang unang balita mula rito sa lungsod ng Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ilang kalsada sa Luzon at Visayas ang hindi madaanan kasunod ng pagguho ng lupa kasunod ng pag-ulan. Naperwisyo naman ang baha ang ilang lugar sa Rizal at Leyte. Narito ang unang balita.
Binaha ang kalsadang yan sa Baras Rizal kasunod ng pag-apaw ng tubig mula sa ilalim ng isang tulay sa Barangay Santiago. Nang humupa ang tubig, matinding putik ang naiwan sa mga kalsada. Sa ilang lugar, gumamit ng lubid ang mga residente bilang gabay sa pagsuong sa baha. Apektado rin ang daloy ng trapiko dahil sa baha sa ilang kalsada sa Antipolo. Isinara naman ang kalsadang yan sa Mayoyao, Ifugao kasunod ng pagguho ng lupa. Hindi muna pinadaraanan ng National Road mula Banawe, Mayoyao papuntang Aguinaldo at Sitio Aywigan sa Barangay Bato, Alatbang. Pinayuhan ang mga motorista na dumaan sa alternatibong ruta. Sa Patnongon Antique, naantala ang biyahe ng mga motorista sa Barangay Igbarawan. Humambalang kasi sa kalsada ang gumuhong lupa at ilang sanga ng puno dahil sa ulan. Nagsagawa na ng clearing operations. Kanya-kanyang salok ng tubig ang mga residente matapos pasukin ng baha ang kapilya sa Barangay Hinabuyan sa Villaba, Leyte kahapon. Binaha rin ang ilang kalsada at pinasok ng tubig ang ilang bahay kasunod ng malakas na ulan. Ayon kay U S Cooper Louis Libores, bandang hapon nang humupa ang baha. Ayon sa PAGASA, ang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa ay dulot ng low pressure area, hanging habagat at localized thunderstorms. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Mula sa Department of Transportation, inilipat si Secretary Vince Dizon para pamunuan ang Department of Public Works and Highways. Itinalagang acting secretary ng D O T R, si Undersecretary Giovanni Lopez, kapalit ni Dizon. Inilipat si Dizon sa D P W H matapos mag-resign si dating Secretary Manuel Bonoan sa gitna ng mga issue sa flood control projects. Ayon sa Presidential Communications Office, sinabi ni Bonoan sa kanyang resignation letter na suportado niya ang pagsusulong ng Pangulo sa transparency, accountability at reforma sa D P W H. Bumuo rin daw ang Pangulo ng Independent Commission para imbestigahan ang mga umano'y anomalya sa flood control projects. Suportado ng ilang mambabatas ang pagkakatalaga kay Dizon sa D P W H. Sabi naman ng ilang miyembro ng House Minority, hindi sapat ang pagpapalit lang ng liderato sa D P W H, kailangan daw may managot sa mga maanomalya umanong flood control projects. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na kunin ang mga pahayag ni Dizon at Bonoan.
Binunyag ni Senador Ping Lacson na may dalawang board members ng Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B na kontratista rin umano sa ilang proyekto ng Department of Public Works and Highways. Bago naman nag-resign si D P W H Secretary Manuel Bonoan, sinuspinde o kaya inilipat niya sa pwesto ang ilang kawani ng ahensya na sangkot umano sa kontrobersya. Bumuo rin siya ng Anti-Graft and Corrupt Practices Committee. May unang balita si Jonathan Andal.
Matapos mabunyag ang mga palpak na flood control project sa Oriental Mindoro,
Isang isang bakal na inilagay.
nireassign si Engineer Gerald Pacanan, ang Regional Director ng D P W H Mimaropa. Inilipat si Pacanan sa Central Office. Ang pumalit sa kanya si Engineer Editha Babaran. Isa yan sa inanunsyo ni dati D P W H Secretary Manuel Bonoan sa isang video message.
Pag-reassign po sa Regional Director ng Region four B, pag-reassign sa Regional Office ng mga Assistant District Engineer at lahat ng mga section chiefs ng Batangas First District Engineering Office, pagpataw ng preventive suspension sa mga empleyado ng Bulacan First District Engineering Office mula sa District Engineer, Assistant District Engineer, at lahat ng section chiefs. Gusto nating managot ng dapat managot, makulong ang dapat makulong.
Bumuo rin ang D P W H ng Anti-Graft and Corrupt Practices Committee na layong imbestigahan ang mga posibleng katiwalian ng mga kawani ng ahensya. Pero giit ni D P W H Secretary Manny Bonoan, iilan lang ang skalawag sa D P W H. Mas marami pa rin ang matitino. Kasabay nito, ibinunyag ni Senador Panfilo Lacson na dalawang opisyal ng P C A B o Philippine Contractors Accreditation Board na taga-regulate ng mga kontraktor ang sila rin palang mga kontratista sa gobyerno. Tinukoy ni Lacson sina P C A B Board Member Engineer Ernie Bagao at Engineer Arthur Escalante na may sariling mga construction company. Aniya, si Bagao na reappointed board member ng P C A B noong September twenty twenty-three para sa tatlong taong termino ay managing officer ng E G B Construction na pumipirma pa sa mga kontrata ng kumpanya sa D P W H. Si Escalante naman nakapirmang board director sa P C A B twenty twenty-two Annual Report pero nakapirma rin sa isang kontrata sa D P W H bilang kinatawan ng A N Escalante Construction Incorporated. Sinubukan namin kunan ng pahayag sina Escalante at Bagao pero wala pa silang tugon sa aming pinadalang mensahe.
Ayon kay Lacson, posibleng conflict of interest ito na labag sa batas o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. May parusa itong kulong na hanggang limang taon, multang hanggang limang libong piso at posibleng humantong sa pagkakadisqualify sa gobyerno. Nananawagan si Lacson sa D T I at C I A P o Construction Industry Authority of the Philippines na imbestigahan sina Escalante at Baggao at sampahan sila ng kaukulang reklamong kriminal at administratibo. Dati nang sinabi ni Lacson na may nagsumbong sa kanya na ibinibenta ng P C A B ang accreditation sa mga kontraktor sa halagang dalawang milyong piso. Itinanggihan ng P C A B sabay sabing may mga scammer na nagpapanggap daw na kanilang empleyado. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, magandang umaga po sa inyo. Nandito pa rin po tayo ngayon sa Marikina Public Market dahil nga po epektibo ngayong araw ang sixty-day rice import ban sa buong bansa. Alinsunod po yan sa utos mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ilalim po kasi ng Executive Order ninety-three, bawal na po muna mag-import ng uh, regular milled at well-milled na bigas simula ngayong araw hanggang October thirty. Ito po ay para tangkilikin yung mga produkto ng sarili nating mga magsasaka, no? Lalo pat uh, ngayon po ay uh, nasa panahon na ng anihan. At syempre dahil nga po uh, inaasahan na mas marami pong supply na manggagaling sa local market, no, yung mga local supply mula sa ating mga sariling mga magsasaka, ay uh, nais na dito po muna matuon yung uh, ating uh, atensyon, yung pagbili natin ng mga sariling atin kaysa yung uh, kapag may mga imported po yan, mas ang tendency po niyan ay eh, talagang uh, mapupuno yung ating mga palengke ng mga imported at ang, ang tendency is bababa rin po yung uh, presyo ng mga uh, bigas at yun po yung uh, binibili ng ating mga kababayan. So ngayon po, uh, paglilinaw lang, hindi sakop ng utos yung mga specialty rice varieties na hindi pinoproduce ng ating mga magsasaka. Bago pa man na maging epektibo ang nasabing utos, eh, ramdam na nga po yung pagtataas sa ilang mga pamilihan. Pero dito po sa uh, Marikina Public Market, uh, sa ngayon po kasi, yung mga ilang mga tindahan dito sarado pa kasi nga dahil sa sobrang lakas ng ulan, hindi pa kagad nagbukas. Pero ngayong mga bandang alas sais ay magbubukas na. Meron tayong ilang, uh, isang uh, pa, uh, pamilihan dito na bukas na sa ngayon. Makikita natin dito, no, yung price range mula thirty-five pesos hanggang nasa sixty-three pesos yung pinakamahal na presyo. Depende po yan sa variety. At uh, nandito po sa taas yung mga local uh, na mga produce. Nandito naman po yung medyo mas mahal. Dito rin po yan galing sa ating bansa, pero ito po yung mga premium. Habang ito pong nasa gitna, nasa forty-five pesos hanggang sixty pesos, ito po yung mga uh, imported gaya ng Japanese, uh, meron po galing sa Vietnam at meron naman po galing sa Thailand. Alright? So sa punto pong ito, uh, kukumustahin natin yung magiging epekto nga po ng uh, uh, posibleng uh, Eh, ito na nga po yung uh, suspension ng import ban at magiging posibleng epekto nito sa magiging presyo. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga po, ma'am.
Oo. Alright, so nakita po natin na sa ngayon po ba, kumusta po yung presyo? Kasi sa ibang mga pamilihan, nagtaas na po ng uh, presyo
Mm. As of now, ma'am, kasi ah, current price ganun pa rin sa amin. Kasi ah, pero as of now si Bossing nasa Bulacan kasi.
sa current.
So tumitingin siya ng ah nag-aano siya ng price doon. So as much as possible ang gusto niya talaga maipababa talaga pa rin yung ano, yung pricing.
Mm-hmm.
Pero ngayon nakatingin pa rin siya sa ano. Pero ngayon ang pricing namin ganun pa rin.
As is pa rin.
As is pa rin po.
Pero um, yung kapag halimbawa po ba, uh, in, sinususpinde yung importasyon, ano po yung posibleng maging epekto nito sa inyo pong mga paninda?
Um, usual ah, ang magiging ano niyan, maglilipatan sa mga ah, locals yung mga ano natin, mamimili.
Mm-hmm.
Hangga't meron, pero hangga't meron pang mga imported na available, kahit medyo nagtaas sila, kung sakali, ah, bibili pa rin.
Mm-hmm.
Pero kapag ka na hindi na talaga, mm, syempre mag-shift na sila sa locals natin.
Mm. Naubos na yung supply. Pero ano po yung posibleng epekto sa presyo ng uh, bigas kapag halimbawa sinuspindi nga po yung importasyon?
Yun nga, possible nga, ma, ah, tumaas nga yung ano, siguro one peso or two, two pesos, ganun.
Nang by how much? Ano pong epekto nito sa mga paninda ninyo, yung mga namimili?
Pero yun nga, sabi ko nga po kanina, mas better kung ah, yung iba siyempre nag kadalasan nagrereklamo kasi nga nagtataas na ang gusto nila na ah, mas mababa, mas okay sa kanila.
Nagrereklamo ba sila? Oo. Mm-hmm.
Ayun po.
Mm-hmm. Pero, syempre, bumibili pa rin naman.
Kailangan po kasi ang bigas eh. So kailangan talaga bumili pa rin po talaga sila.
Oo. Nagbabawas ba sila ng binibili?
Ah, yung iba siguro mga gano'n eh, kung ah, limang kilo gagawin tatlong kilo na lang, dalawang ah, tat, ah, apat na kilo, gano'n po ang mangyayari.
Oo. Pero kung tutuusin, uh, gaano kalaking tulong ba ito na sinuspende yung importasyon muna para sa ating mga lokal na mga magsasaka?
Para sa mga local, siyempre malaking malaking ano yun, malaking tulong po sa mga magsasaka natin yun.
Mm.
Siyempre kasi mas mapara-priority sila. Ayun po, opo, kaysa sa imported na mga bigas.
Alright. Alright. Maraming maraming salamat po sa inyo pong oras at sa panahon uh, binigay niyo po sa amin. Ayan po mga kapuso, sa mga sandali pong ito kasi maaga-aga pa at syempre umuulan din, eh talagang kakaunti pa lang yung mga nakikita nating namimili, yung ibang nakita natin kanina, may binili ng uh, sako ng bigas, pero sa ngayon, eh, kakaunti pa lamang po. No? Pero yun nga po, narinig na po mismo natin sa talagang uh, nagbebenta na posible pong tumaas, pero kung tutuusin, malaking tulong din po ito sa ating mga lokal na mga magsasaka. Kaya medyo inda-indahin daw muna natin itong uh, magiging uh, pagtataas ng presyo na ito kung sakasakali, dahil malaking tulong din po ito para mag, uh, kumbaga, matulungan din yung ating mga lokal na magsasaka. Samantala mga kapuso, ramdam na rin po yung taas presyo sa ilang mga palengke sa Metro Manila, no, dahil uh, nitong mga imported na bigas da, bago pa man ipatupad yung uh, rice importation ban. Si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior eh, naniniwalang may nananamantala sa importation ban. May unang balita si Von Aquino.
Pagtangkilik sa local rice sa mga buwan ng anihan ang layo ng sixty-day rice importation ban sa bansa. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, hindi papapasukin sa bansa ang mga shipped out na imported na bigas matapos ang August thirty.
May mas ship out date ang bulk by August thirty. So anything that is shipped out of origin by August thirty can still come in to, to honor yung mga commitments ng ating importers at hindi masyadong, uh, ma-, ma-, hindi naman dapat masira yung kalakal din nila, di ba?
Pero ngayon pa lang may taas presyo na sa imported na bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Sa tindahang ito sa Blumentritt Market, forty-two to forty-five pesos ang kilo ng imported rice. Ang local rice nananatili sa thirty-five to fifty pesos per kilo.
Mataas na po yung bigayan namin. Kasi sa Bachelor, yung dating one eight fifty, naging one nine na. Tapos yung Jasmine, nung dating bigayan namin na one thousand thirty, ngayon naging one one na siya. Per sack.
Sa Kamuning Market naman, idinaraing ng isang rice retailer ang taas presyo rin ng kada sako ng imported rice mula nang i-anunsyo ang import ban.
Nag-umpisa na silang mag-imbak ng imported. Kada linggo nagtataas sila twenty, ten, ganyan. Hindi kami nagtataas ng tag price kasi ina-absorb na lang namin yung pagtaas kasi sobrang bagal ng pagbebenta ngayon.
Maging sa local rice, may taas presyo na rin five to ten pesos per kilo. Sabi ni Laurel, naniniwala siyang may nananamantala sa import ban.
I believe so. Pero, uh, uh, actually, in fairness naman to yung mga ano, nakausap namin yung Importers Association last week at nag-, nag-meeting na sila and uh, yung among their ranks nag-usap, uh, na uh, kasi tinaas nila yung wholesale from let's say nine fifty to one, one thousand fifty eh. So they agreed na ibaba ulit sa one thousand. So hopefully next week baka ma-, ma-, ma-address itong issue na to. But continue sa monitoring ng D A nationwide, ano? Umiikot tayo ngayon.
Itong unang balita, Von Aquino para sa G M A Integrated News.
Alright, showbiz chika tayo ngayong umaga. Maaga nag-celebrate ng kanyang birthday si Encantadia Chronicles Sang'gre star Angel Guardian. Sa isang fan meet, sinurpresa ng kanyang fan si Angel at kinantahan pa ng happy birthday. Game na game din si Angel na sumali sa pag-games at nakihalubilo sa fans. Overwhelmed din siya in a good way dahil lumalaki na ang fanbase niya.
This September six naman ang birthday ni Angel. Inaabangan naman ngayon ng Encantadiks ang tuluyang panganib ng karakter ni Angel na si Sang'gre Dea sa mga taga-Encantadia para labanan si Kera Mitena. Mapapanood ang Encantadia Chronicles Sang'gre weekdays eight o'clock p m sa G M A Prime.
Happy birthday, Angel!
Happy birthday!
Samantala, enjoy sina ex-P B B housemate Shuvee Etrata, Will Ashley at Ralph De Leon sa kanilang pamamasyal sa Japan. Kita yan sa TikTok video na pinost si Shuvee habang nasa Tokyo with hashtag RaWillV. May kanya-kanyang solo sayawan moment din sila.
Yes. Ang saya! Para kay Shuvee, dream come true ang makarating sa Japan. Ang Rawi nagkulitan sa kanilang duo video kung saan nirecreate nila ang One Arm Challenge.
Oh,
Nasa Japan sina Shuvee, Will at Ralph para sa event ng isang brand kung saan sila ang celebrity endorsers.
ang saya naman, ang kulit!
Sobra!
Samantala, G M A Integrated News reporters ang magpapagaling, magpapagalingan sa paghula sa top answer sa Family Feud.
Ako po si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Oh, Nico!
Apat na reporter ng G M A Integrated News, umuwing luhaan.
Oh, yan si Ma'am Ob. Ay, masaya to.
Ang narinig niyo po kanina ay fake news.
<laughs> Sina Nico Waje, Bam Alegre, Jomer Apresto at James Agustin ang Team Breaking News Squad.
Sina Mav Gonzalez, Aubrey Carampel, Bea Pinlac at E J Gomez naman ang Team Malaking Misyon. Abangan kung sino ang magwawagi ma- mamayang five forty p m sa G M A bago mag twenty-four oras.
<laughs> Good luck!
Saya!
Boys versus girls pala.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.